Hello guys, uh, so meron tayo dito ng three phase motor pero hindi natin alam kung saan i-connect yung wire niya. Yung tatlong wire ng three phase power supply. Hindi natin alam, basta nakalagay lang dito anim na terminals. So ang gagawin lang natin dyan, hanapin natin yung magkakapares, yung may, kung saan yung may resistance. Anim siyang terminal, so tatlo siyang magkakapares. Hanapin natin yun. So pero explain ko lang muna yung kung ano ba yung nasa loob ng uh, motor. So ito siya. Ito yung nasa loob niya, may mga slot siya ng winding. So ito, ito yung first winding, yan. Nakapaikot dyan, tapos tatawid sa kabila. And then magwa-winding uli siya. So yan yung unang pares. So dalawang terminal agad dyan. Tapos yung second dyan naman, magwa-winding siya. Tapos tatawid uli siya sa kabila. Tapos magwa-winding uli siya. So may apat ka ng uh, terminals or dalawang pares. So lastly, ganun uli, magwa-winding ka, tapos tatawid sa kabila, and then winding uli. So ganyan yung winding sa loob ng motor natin. So anim na terminals yan. Ang gagawin lang natin, yung bawat dulo ng winding is kukonect natin, pagsasamahin. Um, tapos kukonect natin sa mga linya ng power supply. Ayan. Um, so tulad niyan, itong green saka red, uh, i-connect natin sa line one. Ayan, ng power supply. Tapos uh, itong blue saka green, i-connect naman natin sa line two. Ayan. Tapos lastly, itong blue saka red, i-connect naman natin sa line three. So ganyan lang po mga kaibigan, para mapaandar natin yung uh, motor three phase. Ayan. So balik lang tayo sa sa ating uh, three phase motor.
Okay, so yan, hanapin lang natin yung magkakapares. So, anim siya. So, may tatlong pares siya, tatlong winding. Hanapin kung saan niya may resistance, yun yung magka, ano, magkapares. Yan. Ito kasi tinesting ko na, so alam ko na kung saan siya. So, ayan. Ayan yung dalawang magkapares. Kung makikita natin, meron siyang resistance. May connection siya. Ayan. So, yan yung unang winding. Tapos, ayan. Sunod natin sa gitna. So, ang pares niya ay, ayan, ayan. Ayan. Ayan, may resistance siya. So, yan yung pangalawang winding. Ayan, may two point three ohms siya. So, ayan. Yung pangatlo naman, sa dulo. Ayan. So, yan ang magkapares. Yan ang third winding. Third winding siya. Ayan. May resistance, two point six ohms. So, ayan po. So, nahanap na natin yung tatlong winding. Ayan. Ang gagawin lang po natin dito, eh, i-jumper po natin to. Ah, uh, i-connect lang natin, lalagyan natin ng jumper. Yang sa taas, then uh, parallel lang, no? So, ayan na. So, ayan na, nalagyan na natin ng jumper. Kung makikita nyo, uh, ayan, parallel jumper lang sa taas at sa baba. Yan. Tapos, dyan na rin i-connect yung line one, line two, line three. Uh, alinsunod dyan dun sa ating diagram kanina ng mga windings. Ayan. Ganyan lang yung connection. Tapos, may jumper lang siya. Then, dyan nyo kukonect yung three wires ng three phase. So, ayan siya. Yan. So, yan. Basta itong winding na to ay tinatawag na uh, connection. Ito yung tinatawag na delta connection. So, delta siya. Ah. So, yan. Ating ite-testing na kung gagana siya. Ayan. Open lang natin yung breaker. Ayan.
So, try natin. Ito yung control panel niya mga kaibigan. At hanapin natin yung contactor niya. Testing lang natin kung siya, so i-testing natin. Yan, yung white, white contactor. Tapos i-press lang natin yung black. Ayan siya. So mga kaibigan, umiikot na siya. So, sa
Tama yung winding natin.
gusto mo namang talik pay taliko, uh, baliktarin yung rotation niya, pagpapalitin mo lang yung uh, kahit anong linya sa line one, two, three ng power supply, pagpapalitin mo lang siya. Halimbawa, line one, line two, or line two, line three, or line one, line three. Ayan lang po. Ayan lang po. Maraming salamat po mga kaibigan. Thank you very much.